Ito, to, to. Maamo din tong puti, oh. Nahawakan. <laughs> Ay, naglalambing. Halika na. Mukhang gutom mga kajuit. Tingnan nyo naman yung itsura kumpara dun sa inaalagaan kong papis ni Tagpi. Ayun yung mga aso mga kajuit. Diyan na yung nagiging tambayan nila sa palaruan ng ibang lahi. Chu! Tagpi! Chu! Ayun na, narinig yung, basta naririnig yung boses ko niyan, ano? <laughs> Hahanapin na nila. Chu! Uy, nandito ako sa taas. <laughs> Uno! Okay, Tagpi. Huwag kayo dyan sa ano, lalong magagalit sila sa inyo niyan. Si Puti, asan yung dalawa? Ayun yung isa. Ano kaya yung... <laughs> Tinanggal na rin nila mga kajuit yung ano, yung ginawa kong silungan nila. So, asan yung isa? Kulang sila ng isa. Ayun yung isa. May kanya-kanya mundo na rin kasi yung mga yan eh. Kung saan saan na napupunta. Oh, Tagpi! Tagpi! Dito ako sa taas. Ayan oh. Alam ni Tagpi yan na nandito ako. Si Puti. Grabe yung taba nila mga kajuit. Ang bibigat na nila. Ayun, may naglaro na ng mga bata doon. Natatanaw ko lang yung mga yan na kajuit sa... Ah, wala naman palang problema sa pag-inuman, no? Kasi yung uh, ano na yan, may lumalabas na tubig yung pipe na yan para sa pandilig dyan sa puno. Although may nilalagay din akong inumin nila. Ano kayang inaangat-ngat ng dalawa na yan? So, ayan mga kajuit, yan muna yung update natin ngayon. At uh, ako'y papasok na naman sa aking trabaho. Bye-bye! Chuchu! Puti! Tagpi! Yan mga kajuit, papasok na ako sa trabaho. Ano? <laughs> Ito yung mga papis. Pinakain ko na rin sila to kanina mga kajuit. At uh, kanina nga bago ako bumaba, eh, binidyoan ko sila dun sa taas habang nandun sila sa football court. Dapat di sila nagtatambay dun dahil uh, lalo silang ipagtataba, uh, tabuyan. Ayun, may isang kuting dun. Tagpi, hayaan mo yan. Maiwan na kayo ha. Bantayan mo yung anak mo ha. Hmm. Huwag na kung saan saan pupunta. Paggabi po dito sila ano yan, nag-ano sa buhangin dyan sila natutulog.
Mas gusto nila sa ano eh, sa buhangin. Ayaw na nila sa may sapin. At uh, nakakalungkot din po dahil ano, tinanggal na yung kanilang silungan na ginawa ko. Ayan, ah, inalis na po nila yung ano dito. Yung ginawa kong silungan nila. Tagpi! Psst, behave! So ayan mga kajuit, pasok na ako sa aking trabaho. At ayan nga mga kajuit, habang ako ay uh, papasok sa aking trabaho ay napansin ko na may stray dog na naman dito sa daan. Ayan sila. Ayan, lumapit. Kaya lang wala akong dalang pagkain. So parang kasing idadal lang ng mga puppies to. Pero yung katawan nila, mapapansin nyo mga kajuit, hindi kagaya ng ano, ng mga puppies na inaalagaan ko na matataba. Sayang wala akong dalang ano, pagkain. Sana may makuha ko sa planta para pag uwi ko sa umaga ay uh, mabigyan ko sila ng pagkain. Diyan siguro sila sa ano yan, sa loob nakatira, may nagpapakain din. At talagang nagkalat na aso dito sa Saudi mga kajuit. Ayun pa oh, meron pa dun sa kabila, tagpi din. Kawawa yung mga aso dito sa Saudi. Pero yan may nagpapakain sa kanila. Kasi dyan sa loob dyan na uh, malamang inaalagaan sila dyan. Mga kajuit, may nakuha akong uh, pagkain. Sakto ibibigay ko dun sa mga tuta na nakita ko kanina habang ako ipapasok sa trabaho. So hinimay-himay ko na rin tong manok para wala siyang buto. Yan, idadaan ko yan bukas dun sa mga tuta. Baka sakaling madaanan ko sila bukas na pag-uwi pagkatapos ng aking uh, trabaho. Yan, dinalawa ko na mga kajuit dahil uh, mayroon ding isang uh, malaking aso doon, baka mang-agaw, so bibigyan ko rin siya. Ayan mga kajuit, pauwi na ako. Ta, ito nga may nakuha akong pagkain ng aso, so sana nandun yung mga tuta na nadaanan ko kagabi at uh, pakakainin ko sila ngayon. Ayun yung aking uh, bike. Ayun yung dalawang tuta mga kajuit. Chu, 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 chu! Dalawang pagkain nyo.
Ayan sila. At ayan nga mga kajuit, ah, bumaba na ako ng aking bisikleta para dalhin yung pagkain ng mga tuta na aking nakita kagabi at na ngayon nga nandito sila sa damuhan at uh, aking ibibigay yung pagkain na kinuha ko sa aking uh, trabaho. So medyo mailap sila sa akin mga kajuit dahil uh, ito yung first time namin na mag-meet ng uh, dalawang tuta na ito. So mukhang gutom sila at uh, ayan nga, binigyan ko sila ng uh, kanilang makakain at uh, nakakaawa naman. Bali palagay ko dyan lang sila sa damuhan uh, nakatira o sumisilong kapag uh, mainit or sa gabi, uh, yan yung nagsisilbing lilim nila.
Hindi pa kasi kabisado.
Nag-aalangan sila sa akin mga kajuit dahil uh, panla ako sa dik.
Hindi pa nakapost.
So ayun, kumain sila. Oh, nilagyan ko ng tubig. Ayun, gutom sila. Doon ko sila nakita to kagabi. At ngayon nga andito sila. Mukhang gutom mga kajuit. Tingnan nyo naman yung itsura kumpara doon sa inaalagaan kong papis ni Tagpi. Saka madumi sila. So dito lang sila oh, kapag uh, mainit siguro nandiyan lang sila sa damuhan. So kawawa talaga yung mga aso dito. Gutom sila oh. Meron pang uh, isa dito. Ibigay ko na lang din. Lagyan ko na lang din ng tubig mga kajuit. Manok ito na hinimay-himay ko na. Huwag kayo matakot sa akin. Ha. Tatapang sila. Hmm. Ayan, tapon ko lang sa basuran to. Ha. Kainin nyo na yan. Gutom na gutom mga kajuit. So, iwan ko na kayo at uh, uwi na ako. Mamayang gabi at uh, pag madaanan ko ulit kayo, pakakainin ko kayo. Ah, Junakis ko, sumalubong na sa daddy nila. Yung pagkain nila, pinakain ko doon sa dalawang tuta. Pero may pagkain naman sila doon sa kwarto.
Gumawa ng castle, oh.
Ayan mga kajuit, na nag-prepare ako ng pagkain para sa mga aso. So paghahati-hatian na lang nila yan dahil uh, may nakita nga ako yung dalawang asong malaki. So bibigyan ko rin sila. Ito, di, di, uh, paghahati-hatiin lang natin kay Tagpi sa, sa puppies at saka doon sa dalawang malaking aso. So nadagdagan na yung ating pinapakain mga kajuit. Bali, isda pala ito mga kajuit na hinimay-himay ko. So ito yung para kila Tagpi at sa mga puppies. Unahin ko lang pakainin si Tagpi at saka yung mga anak niya. Ayun sila mga kajuit. Tulog. <laughs> Yung isa, ang sarap ng ano, nakahilata pa. So, halina kayo. Ah, pagkain nyo. Tagpi, sa'yo. Bumangon na kayo dyan. Achu! Ayan mga kajuit, pakainin natin yung mga alaga natin. Yeah, kaming bibi, kaming bibi. <laughs> Good. So, ayan mga kajuit, ah, medyo natag-aray ko. Sakit na ng tuhod ko. <laughs> Sumusumpong yung aking ah, arthritis at mataas yung aking uric. Si Tagpi ayaw na namang bumangon. So, ayan, iiwan ko na lang din muna ito mga kajuit at uh, hanapin ko yung dalawang asong malaki para ibigay ko naman yung inihiwalay ko na pagkain para sa kanila. At matapos ko ngang bigyan ng pagkain sila Tagpi at ang mga papis mga kajuit at uh, ako ay muling umakyat sa aming kwarto para kunin ko naman itong uh, pagkain para doon sa dalawang malaking aso. So ayan mga kajuit, pupuntahan ko lang yung uh, dalawang aso dahil uh, nakita ko dito sila kanina nagtatambay. So mas malayo sila kila Tagpi pero kailangan pa rin nating uh, puntahan para sila ay mapakain. Banda rito ko sila nakita kanina mga kajuit, sana nandito pa rin sila. Ayun. Ayan mga kajuit, bali dalawa sila. Ayan. Bigyan natin ng pagkain yung isa. Psst! Halika, Chloe. Ito, to, to. Maamo din tong puti. Oh, nahawakan. <laughs> Ay, naglalambing. Halika na. Ah. Ay, ito, ito, ito. Ka- kainin nyo na yan. Ah. <laughs> Medyo nag-aalangan ako mga kajuit dahil ah, hindi ko pa sila masyadong kaibigan. Pero ayan, kumain na kayo.
Gusto makipaglaro sa akin mga kajuit. Eh, dito, dito, dito. Kumain na kayo. Ayan, kumain na si Whitey. Kain na, kain na. Ayan. Ah. Hindi ka gutom? Ay, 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 ay. Gusto makipaglaro. So sana <laughs> hindi nila ako makita dito na nagpapakain. Hindi gutom yung ano, si ano. Chloe na lang yung ipangalan ko sa kanya. Ka, kagaya nung pangalan ng ano. Palagay ko magkapatid tong dalawa na to. So, diyan na kayo at uh, kailangan ko mag-prepare para sa pagpasok sa aking trabaho. Ayan mga kajuit, kakainin na nila yan. Ayaw kumain ng isa. Pero ito isa, oh, gutom. Ayan, maraming salamat ulit mga kajuit sa inyong uh, patuloy na panunood sa vlog natin sa mga aso dito sa Saudi Arabia. Ingat po lagi tayo at uh, naway patnubayan tayo ng ating mahal na Panginoon sa ating uh, pang-araw-araw na ginagawa. God bless po sa ating lahat and mabuhay! At pagkatapos ko nga pakainin yung dalawang aso doon mga kajuit, ay dinaanan ko si Tagpi dito para kunin ko yung kanilang uh, pinagkainan. Ayan, daanan ko lang yung kanilang uh, pinagkainan at uh, ubos na. Yung mga kajuit, yung uh, pinutol ko na pit bottle, diyan ko nilalagay yung kanilang inumin. So ayan, ubos nila yung pagkain. Ayan mga <laughs> tuta. Ito si Tagpi. So bye bye na at uh, maliligo na ako at papasok na naman sa trabaho.